So yun guys, what's up? Welcome back sa channel natin. So for today's video, ito yung nasipat natin na isang crayfish natin na medyo kakaiba. Ayan. So tingnan nyo guys, oh, yung sipit niya. At ayun guys, bago ko umpisahan yung ipipicture natin na crayfish, eto, available po tayo ng per kilo ha. Yun, gusto ko lang i-remind <laughs> sa inyo guys, sa mga bagong tambay lang dito. So available po tayo ng per kilo. So iba-ibang size po available po tayo. Meron tayong 2 to 4 inches saka 3 to 4, 4 to 5 inches sa mga per kilo natin. Food consumption, available din po tayo dyan. So yun guys, PM nyo lang po ako sa mga gustong mag-try, gustong mag-alaga ng crayfish dyan. Yung Australian Red Claw kung tawagin natin, or ARC. Yan guys, ang dami po nating stocks ngayon. Sobrang dami po ng stocks natin ngayon. So PM lang po kayo or text lang po kayo sa akin o sa page ko na to, sa YouTube channel natin. Diyan sa number po na nasa screen, yung pina-flash natin sa intro ng vlog natin. Yan, pwede nyo po akong makontak dyan guys. So available po tayo, ulitin ko lang, iba't ibang klase po, available po tayo. At doon naman po sa gusto ng mga Red Clarkii, yan. Available din po tayo ng Red Clarkii guys. So maganda po ito pang aquarium, palamuti sa aquarium. So kung edible, edible din naman po yan. Pero mas magandang i-display sa mga aquarium natin. Nakita nyo naman yung kulay, napakaganda. So yun lang po. Ayan. Ayan, medyo malabo. Ayan guys, nakita nyo yung sipit niya sumanga. Naging yung isang claw niya, may isa pang nabuo na sipit <laughs> din. So medyo kakaiba to. So isa to sa mga nakita natin sa magandang i-feature sa vlog natin. So hindi bihira tayo makakita ng ganito. Actually ngayon lang ako nakakita ng ganitong klase ng claw na sumanga. So titingnan natin guys kung Pag nag-molt siya, titingnan natin kung mawawala yung sanga ng sipit niya na yan. So, ido-document na rin natin to para makita nyo. Hindi ko alam kung, syempre, ngayon lang tayo naka-encounter ng ganito. Maski kayo. So, ngayon nyo lang din nakita yung ganitong klase ng crayfish. So, hindi naman siya as in na rare na rare, pero hindi lang din siya talaga pangkaraniwan. Pangalawa, syempre, nagba-vlog tayo regarding sa mga crayfish, kaya gusto ko na <laughs> ipakita rin sa inyo. So, pwede pala yung ganyan, ano. Akala ko sa tao lang may mga tinatawag na inborn kung tawagin. So, yung mga inborn na claw. Pero since malaki na siya, kung maliit pa lang siya, ganyan na yung claw niya. Tingnan natin kung mawawala yan o hindi. So, pinakita ko lang sa inyo itong klase ng crayfish na to na ARC to guys ha, ARC sa mga nagtatanong. ARC po ito. So medyo kakaiba lang yung claw niya kaya medyo naaliw ako, natawa ako ng konti, vlog natin. So sipatin natin to kung magtatagal siya or after molt nga, yun nga, kagaya na sinasabi ko kanina, after molt kung mawawala na yung pangalawang sipit niya na tumubo na yan. Ayan, nakita niyo po. Hindi naman siya gumagalaw pero kumbaga sa tao parang ano yan eh. <laughs> 11 kung tawagin. <laughs> Sa atin, 11 kung tawagin yan. Yan, male yan guys. Kita nyo naman. So putol yung dalawang, tatlong ano niya, paa niya. So i-isolate na lang din natin to. Mga nasa 4.5 inches na to guys. So yun lang. So check natin yan ha. Nakita ko lang din sa inyo to. So yun guys, hanggang dito na lang yung video natin. At syempre kung bago ka lang sa channel natin, yan. Subscribe nyo na po yung channel natin. Click nyo na rin yung notification bell para na-update ko kayo tuwing gagawa ko ng mga video tungkol sa pag-aalaga ng mga crayfish. Yung mga species na kagaya nito, medyo kakaiba. So hanggang dito na lang po at maraming salamat sa inyong lahat and happy crayfish farming po.